Apat sila ka mag-ulutod nga nagahampang sang football. Ang ila kamagulangan nga babayi upod sa ila mga pakaisa ang bag-o lang nagkampiyon sa futsal tournament sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet sa Antique. Aton sila kilalahon sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Sang may pa-tryout sa hampang nga football sa eskwelahan, nagpasakop sadtong mga kabataan ni Faye Hamili, hasta nga nangin kabahin sila sang football club nga masami nagatiglawas sa banwa sang Pontevedra sa mga local competition sa probinsya. Una nga nangin kabahin sang football club ang pangaduha nga anak ni Faye nga si Romelo, nga ginsundan sang iya magulang nga si Feriela, nga karon kabahin sang futsal team nga nagatiglawas sa probinsya. Sanday Feriela kag iya mga pakaisa among nagkampiyon sa ginhiwat nga futsal tournament sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet sa probinsya sang Antique.
Bilang isa ka champion sa WVRAA is kalipay, excited, overwhelmed sa mga tawo nga gasuporta sa amon, kag kabay sa magaabot nga Palarong Pambansa, suportahan niyo gid ang amon eskwelahan nga Catalino Suliguin National High School.
Istorya ni Faye, sadto anay, indi niya luyag nga maghampang ang iya mga anak, bangod ginakahangaw-an niya nga masakitan ang iya mga bata. Pero bangod isa man ka anay football player ang iya nga bana, rason nga pati ang iya karon duha ka mga magagmay nga kabataan nga sanday Francesca kag James Edward ang natugutan nga maghampang sang nahiligan nila nga sport, ang football.
Sini na lang ko ya nag-ano, sang ga-football na sila, daw nag-ano na ko, sabayan na lang gid eh, kay amo na ila nga ano, hilig. Oo, amo na yung handom ko nga ang ila nga gusto nga malab-ot, maano gid nila, malab-ot gid nila sa ulihi nga makatapos sila eskwela, makakita sila obra. Pag amo na eh, para lang yun sa ila, bisan sa amo niya, okay na lang kami ni Papa nila.
Ang apat ang pareho man nga nagasuksok sang jersey number 6, nga amo man sadto ang jersey number sang ila amay.
Si Papa, gina nila, hands-on gina iya sa tudlo sila sa football.
Kay amo ni ang sports sang akon papa, kag na-encourage man kami nga mag-ulutod, hasta ako mga pakaisa, nga isa kami ka team subong, napursige ko gid ang amo ni nga sports, kay basi sa amo sini nga sports makatapos ako eskwela bilang isa ka varsity.
Si Francesca kag ang magulang niya nga si Romelo ang pareho naman nga nakabiyahe pa Thailand sang nagligad nga tuig para mag-compete sa La Liga Youth Tournament. Sini nga tuig ginapaabot nila nga liwat nga magtiglawas sa Dolphins Football Club sa mga international competition.
Gingaan kami opportunity nga nakasaylo kami sa Dolphins. Daw Nagtawhay, daw nagmag-an gid siya. As in, bisan ako mga kabataan, enjoy gid sila nga nagsa Dolphins na sila.
Super proud naman ang iloy nga si Faye kay paagi sa paghampang sang football, may paglaom nga makatapos sa pag-eskwela ang iya mga kabataan.
Proud eh, tapos nalipay gid ko kay tungod sa football, ang ano, ang ila nga handom gid nila mo nga makatapos sila is ma-football kay para makaeskwela. Amo na ila nga purpose. Kay gambal si papa nila nga, "Ako mabulig sa inyo, amo lang gid na. So, itinguhaan niyo nga makahampang kamo football kag makaeskwela kamo tungod sa football."
Ang Dolphins FC, kon diin karon nagahalampang ang Hamili Siblings, ang pila lang sa mga local FC nga nagabulig sa mga local booters paagi sa mga scholarship programs kag trainings. Nagahatag man sila sang oportunidad sa mga potential players nga makahampang sang football sa abroad.
Time out kita anay sa mga isyu kag problema, kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.